Ikalabing siyam ng Pebrero, taong isang libo't walong daan at walumpu't anim. Ipinanganak si Jose Abad Santos, ang ikalimang punong hukom ng Korte Suprema ng Pilipinas at ang pansamantalang Pangulo ng Komonwelt at pinuno ng hukbong sandatahan ng bansa noong panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Bago ang mga ito'y nanilbi siya bilang abogado ng mga establishmento ng gobyerno hanggang sa siya'y umakyat sa mga pwesto ng abogasya bilang kalihim at punong hukom at naging pansamantalang presidente ng Pilipinas nang pinili niyang manatili dito sa kabila ng nakaambang pag-abante ng mga Hapones sa bansa. Nadakip siya kalaunan sa Cebu at idinala sa isang kampo kung saan isinisi sa kanya ang mga kilos ng mga Amerikanong sundalo upang hadlangan ang operasyon ng mga Hapones at tumanggi pa na pagsilbihan ng mga ito dahil aniya, mas pipiliin niya mamatay kaysa mamuhay na may kahihiyan bilang traidor. Binitay siya ilang linggo lamang matapos ang kanyang pagkahuli at kinamanghaan ng mga Hapones ang kanyang integridad at kalmadong pag-uugali sa kabila ng kanyang mga kinakaharap at pinaparangalan siya hanggang sa kasalukuyang panahon sa pamamagitan ng kanyang imahe sa pera ng isang libong piso kasama ni na Vicente Lim at Josefa Llanes Escoda bago ito kamakailang palitan ng Haribon.